Morning, guys! For today's recipe, ang aking paborito sardinas, igigisa ko siya sa talbos ng kamote. And then may miswa ako dito, parang gusto ko siyang imbentuhan. Ayan po, mackerel po. Nag-crave talaga ako sardinas, favorite ko po talaga yan. Ayan, binuksan ko na ang lata. Make sure po na huhugasan nyo muna yung lata bago nyo buksan kasi alam nyo na, hindi natin masabi. Ayan, gisa-gisa tayo. Hindi ko siya nilagyan ng ano, luya kasi parang di ko bet ang luya sa mga ganito. Bagay lang talaga siya para sa akin sa tinola. Yung mga paksiw pa nga. Ayan, gisa-gisa muna. Ayan, luto na po ang ating sardines with talbos ng kamote. Yummy. Favorite ko talaga ang sardinas. Ayan. Thank you for watching po. Hope you enjoy ang ating recipe. Pilipino ulam. Simple pero napakasustansya niya, di ba? Mura pa. Di ba? Alam na, tumatanda na tayo. Iwas na sa mga yummy food. Charot. Wala lang pambili, no? Basta masarap siya, tsaka healthy. Sobrang nag-crave lang ako sa sardinas ngayon. Thank you po!